Hello, welcome to my channel Campboss Dar. Let's talk about the elderly benefits of all senior citizen from N C S C, the National Commission for Senior Citizen. Masaya ang N C S C sa iba pang perks na inaalok sa mga nakatatanda. Ang National Commission of Senior Citizens, N C S C, nitong Martes, ay nagpahayag ng pasasalamat sa mga ahensya ng gobyerno at mga mambabatas sa pagtulak ng mga pinabuting benepisyo na matamasa ng mga senior citizen. Sa Malacañang Palace Public Briefing, sinabi ni Bagong Pilipinas N C S C Chairman Franklin Quijano na masaya sila sa "mabilis na desisyon" at "improvement" ng threshold ng mga mambabatas para sa mga bagong discount na ibinibigay sa mga nakatatanda para sa kanilang mga pangangailangan sa grocery. Bago ang maximum threshold ay isang libo't tatlong daang peso bawat senior citizen. Nagsagawa ng mga pagbabago sa direktiba ng D T I na naglagay ng maximum threshold sa dalawang libo't limandaan pesos kada linggo na may dalawang libo't limandaan kada linggo, isandaan at dalawampu't lima ang lingguhang diskwento kung kaya magiging limandaan a month ang magiging discount ng senior citizen bumibili ng mga groceries at basic necessities at ito ay makabuluhang pagpapabuti sa kalidad kaya maraming salamat sa suporta ng ating ahensya ng pamahalaan, D T I at iba pa, dahil with this it will be very meaningful sa mga senior citizens. It is now isandaan at dalawampu't limang weekly discount making it five hundred per month. Senior citizens can now buy more groceries and basic needs which drastically improve their lives. We thank all government agencies for their support. It means a lot for our elders, paliwanag ni Quijano. Inulit din niya na ang mga diskwento na ito para sa mga kwalipikadong may hawak ng Senior Citizen Identification Card ay mandatory, ayon sa itinatadhana ng batas. Kailangan lang talagang i-disseminate natin ang impormasyon dahil may mga groceries na baka hindi pa nila alam although ang D T I ay naglabas na ng kanilang direktiba. Malaki ang tulong at malaki ang ambag ng P T V four at inyong programa sa information dissemination sa we need mass dissemination of this vital information because there might be grocery owners that are not aware, although D T I already issued directives. P T V four and your program, Ninya, has contributed greatly in disseminating this information, sabi ni Quijano. Pinayuhan niya ang mga nakatatanda na pumunta sa kanilang pinakamalapit na Office of the Seniors of Citizens Affairs para sa alinman sa kanilang mga reklamo at binigyan ng N C S C ng kopya para sa agarang aksyon. Ipinahayag din ni Quijano ang kanilang pasasalamat na pinahintulutan ng Malacañang na magkaroon ng sariling regional offices at plantilla positions ang N C S C sa kanilang workforce at sana naibigan niyo ang video kung ito para sa mga makukuha na binibigay ng mga ahensya ng gobyerno N C S C D T I at iba pa mga ahensya na sumusuporta sa mga nakakatanda. At muli please subscribe my channel, like and share, at hit notification bell for my video update. Thank you.